Hi guys! For today's video guys, kay mag iwan plastic bag challenge na naman tayo. Dito na naman tayo sa Bangkerohan, Davao City. So, eto na nga guys, at mamimili ako ng gulay. So, habang papasok pa lang ako guys, narinig ko na tong announcer kasi uh, pinapaklaim niya yung wallet at saka susi na nawala. Paulit-ulit niyang sinasabi yun. So, di ba, ganun talaga ka, ano, kung iba yung nakapulot, wala na. So, eto, at napakamura ng mga gulay dito guys, no? Yung patatas, thirty pesos lang, seventy ang pinaka maganda at mahal. So, eto na nga ako sa overpass. Pupunta ako doon sa paborito kong pinagkakainan ng puto maya na may peanut butter na sikat ito dito sa Davao. Nagtrending ngayon siya sa, sa Reels. So, ito yung Bangkerohan, Davao City na may marami ding mga bagsakan ng mga prutas at gulay. So, ayan na nga, papasok na nga tayo at iiwan ko tong sandubag na pinamili kong gulay habang ako ay pipila para sa aking order. So, ayan, medyo malayo siya sa akin at kung tutuusin, madali yun siyang damputin kasi nasa daanan lang talaga.
So, eto na nga at nakapila ako pero tinitignan ko siya sa malayo. Ayun siya, oh, di ba? Malayo. Madali lang siyang damputin. At nakapila ako kasi mara- mahaba ang pila na ito eh. Sikat talaga itong kainan dito dahil lang sa peanut butter na puto maya. So, ayan na nga yung order ko at takam na takam ako dyan. Pero siguro mga, mga, mga ten minutes or fifteen minutes yata akong nakapila. Medyo mahaba, medyo matagal. So, tinitignan-tignan ko lang. May mga dumadaan pero dead, dead man lang naman. So, eto at nabalikan ko pa rin siya guys, no. Ayan, kumain na lang ako. Ayan, ang nagastos ko dyan is fifty-two pesos only yung Coke at saka dalawang puto maya na may peanut butter. So, ayan, kumain na lang ako at masaya naman. So, walang nangyayaring dampot system dito guys dahil uh, hindi naman sa lahat ng panahon. Meron pa rin namang magnanakaw. Yung iba nga andyan sa kongreso eh, di ba? So, ayan lang, na, nakaka-appreciate yung ganda ng pamamalakad dito sa Davao kasi yung mga tao ay um, mataas din talaga yung respeto at paggalang sa kapwa. So, ayan lang guys ang ating dampot plastic bag challenge, pero hindi na dampot. So ayan, at nag-enjoy na lang akong kumain. Thank you for watching guys.